Paano mo lalagyan ng follow button ang tabi ng name mo? Ganito ang gawin mo. Pumunta ka sa Facebook mo at i-click mo yung profile mo and then i-click mo yung settings icon sa taas and look for audience and visibility sa baba. Under nito ang how people find and contact you. Pindutin mo ang how people find and contact you. And pindutin ang who can send you friend request. And pindutin mo yung who can send you friend request, makikita mo ang everyone and friends of friends. I-click mo yung friends of friends and then i-save mo siya. Pindutin ang back arrow sa kaliwang taas at pumunta ka sa post. And dito, pindutin mo yung who can see your post. Pindutin mo yung public. And then, isave mo siya. Pindutin yung arrow sa kaliwang taas. And pumunta ka sa followers and public content. And then dito, pindutin mo yung who can follow me at pindutin mo yung public and then save. And then go back. And then dapat yung mga yan ay lahat sila ay naka-public. So yun lang guys, sana nakatulong at maraming salamat sa panonood.